Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, umuwi si Jesus sa Nazaret na kanyang nilakhan. Gaya ng kanyang kinagawian, pumasok siya sa sinagoga ng araw ng pamamahinga. Tumindig siya upang bumasa. At ibinigay sa kanya ang aklat ni Propeta Isaías. Binuksan niya ang aklat sa dakong kinasusulatan ng ganito: Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon, sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga dukha ang mabuting balita. Sinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at sa mga bulag na sila'y makakakita, upang bigyang kaluwagan ang mga sinisiil at ipahayag ang pagliligtas na gagawin ng Panginoon. Binalunbon niya ang kasulatan at matapos isauli sa tagapaglingkod, siya'y naupo. Nakatitig sa kanya ang lahat ng sinagoga at sinabi niya sa kanila, "Natupad ngayon ang bahaging ito ng kasulatan, samantalang nakikinig kayo." Pinuri siya ng lahat at namangha sa kanyang napakahusay na pananalita. "Hindi ba ito ang anak ni Jose?" Tanong nila. Kaya't sinabi ni Jesus, "Walang pagsalang babanggitin ninyo sa akin ang kawikaang ito. Doktor, gamutin mo ang iyong sarili. Sabihin din ninyo sa sasabihin din ninyo sa akin, gawin mo naman sa iyong sariling bayan ang mga nabalitaan namin ginawa mo sa Capernaum." At nagpatuloy ng pagsasalita si Jesus, "Tandaan ninyo, walang propetang kinikilala sa kanyang sariling bayan. Ngunit sinasabi ko sa inyo, maraming babaeng balo sa Israel noong kapanahunan ni Elias nang hindi umulan sa loob ng tatlong taon kalahati at magkaroon ng matinding tagutom sa buong lupain.
Subalit hindi sa kanino man sa kanila pinapunta si Elias, kundi sa isang babaeng balo sa Sarepta, sa lupain ng Sidon. Sa dinami-dami ng mga ketongin sa Israel, noong kapanahunan ni Elias, walang pinagaling isa man sa kanila. Si Naaman pang taga-Syria ang pinagaling. Galit na galit ang lahat ng nasa sinagoga na marinig ito. Nagtindigan sila at pinagtabuyan siyang palabas sa taluktok ng burol na kinatatayuan ng bayan upang ibulid sa bangin. Ngunit dumaan siya sa kalagitnaan nila at umalis. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Maupo muna po. Isang magandang gabi sa inyong lahat, mga kabarangay. Barangay two seven two sa pamunguna po ng ating Chairwoman Malen Bautista at sa Barangay two seven three sa pamunguna naman ni Chairman Ray Estanio at siyempre kasama po ang mga konseho o mga kagawad na naglilingkod sa ating pong pamayanan. Kamusta po? Nakatulog ba? Mahimbing naman? Hindi na katulad dati, pag bumabagyo, takot na takot kung may bubong pa ba. Marami sa inyo, medyo nag-improve na rin naman ang pamumuhay, no? Yung kung pagbagyo ay talagang, di ba, no, yung dati, dyan lang sa island. Pero ngayon, yung sa mga nakalipat na ay talagang kahit pa paano, uh, payapa ang tulog kahit na may bagyo, kahit na may sakuna. Kaya po, nawa, no, patuloy natin na ipagpasalamat sa Diyos ang lahat ng mga biyaya na ating pong natanggap at patuloy natin pinagdarasal din siyempre yung ating mga kasama, ang ating mga kabarangay, mga kapwa natin Pilipino na ngayon di alam kung may bahay pa ba sila bukas. Marami po yung, yung mga binabaha ngayon, lubog sa, sa tubig, yung kanilang mga bahay, iba talagang inagos na, no, ng malakas na, na tubig yung kanilang po mga tahanan. Kaya no, sinasama natin sila dito sa atin pong uh, misa para sa kaligtasan nila. Okay. Sa kwento po na ibinigay sa atin ni Jesus mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, kung saan naranasan ni Jesus yung uh, hindi siya kilalanin, hindi siya tanggapin.
Normally naman, ganun po, no? Kapag mayroon kang ginagawa, no? Kung mabuti man yan o masama man. Pero lalo na kung mabuti, lalo na sa mga barangay, no? Hindi ko alam kung na-experience niyo ito, pero kapag gumagawa ka para sa barangay, gumagawa ka ng, ng maganda, laging may reaksyon. Lagi pong mayroong matutuwa, no? Mag-a-approve na pagpapasalamat, meron din magsasabi sa iyo na, ay, ang galing-galing niyo naman, no? Salamat sa inyong pagkilos, salamat sa inyong uh, paglilingkod. Ang galing, no? Meron yan. Pag yun ang naririnig, madaling tanggapin. No? Parang nakaka maganda sa tenga. No? Pero tandaan nyo rin, hindi rin maiiwasan na mayroong mga kontra. Meron din na kahit gumagawa ka na ng mabuti, may masama pa rin silang masasabi sa iyo. Hahanapan ka pa rin ng iba. Sisikapin pa rin nila na subukin ka na gumawa ka pa ng, no, ng gumawa. Kasi no, gusto nilang may, gusto nila na patunayan ninyo na uh, kung ano yung kaya mong ibigay. So, laging ganun, ha? Laging ganun. Kasi mahirap yung ang gusto lang natin marinig, magaganda. Eh yung criticism, hindi mawawala. Pero yung criticism, nandiyan dyan, yung mga kritiko, para lalo kang magpursige. Para lalo kang mag-improve. O kaya naman, para lalo mo din tingnan, ano pa ba ang po pwedeng maibigay? Ano pa ba ang po pwedeng uh, maibahagi? Okay po ba yung naintindihan ko ba? Yan. Para doon sa part, no, na sa bahagi ni Jesus, na kahit na sikat na siya, pero may mga tao na hindi natutuwa, may mga taong hindi rin, ano sabihin natin, hindi pabor sa kanyang ginagawa o sa kanyang uh, natatamong pagkilala mula sa iba't ibang lugar. Kaya umabot nga po sa punto, di ba, nung nagsasalita na siya, pinapaliwanag niya na, lalo pang nagalit yung mga ibang tao dito na halos itapon na siya sa bangin. Diba sabi po, no? Nagtindigan sila, pinagtabuyan siyang palabas sa taluktok ng burol. Imagine niyo po, no? Nagpapaliwanag ka lang naman, no? Na sinasabi mo kung ano yung, yung uh, masasabi mo rin sa kanila, pero umabot sa punto na halos ilaglag na si Jesus sa bangin.
Kaya pa ba, Chairwoman? Chairman, kaya pa ba? Diba, parang yung karanasan, di ba tayo, halos patayin na kayo eh. May ginagawa naman, kumikilos naman, pero sadyang hindi, hindi nila makita yung kabutihan ng, ng mga barangay natin. Kahit na sa, sa ibang bahagi, no, sa ibang barangay, sa ibang lungsod, talagang nandiyan dyan yan. No? Ginusto nyo naman yan eh. Nandiyan dyan kayo eh. Hindi pwedeng parang ang i-expect lang natin ay lahat papabor. Hindi eh. Meron mga iba na ang gusto pa rin yung nakalipas. Gusto pa rin sila. Kasi, siyempre, sadyang ganun ang, ang, ang kalakaran, no, sa, sa politika. Pero maganda rin makita kasi, no, kung paano rin tumugon si Jesus na hinayaan niya lang ito. Iniwan niya yung mga mga taong ayaw sa kanya, kasi nga naman, di ba? Bakit mo ba aaksayaan ng panahon ng mga taong ayaw sa iyo? Bakit, bakit ka magpapadepress dahil lamang sa mga negative criticism, negative comments na naririnig na binabato sa iyo, na kung alam mo naman sa sarili mo na binibigay mo yung the best para sa paglilingkod. Na kung alam mo naman na binibigay mo yung lahat para, no, na makatulong ka. Kaya kung magpapa-apekto ka doon sa mga uh, ayaw sa iyo, tapos huminto ka na, nagpa-depress, talo ka. Ikaw ang talo. Okay pa po tayo doon? Sa bahaging yun? Yan. So, tingnan natin yung ikalawang bahagi din, no? Tayo naman, bakit ba tayo nahihirapan na mag-appreciate, magpahayag ng appreciation kung alam mo namang may mabuti siyang ginagawa? Bakit hindi ka matuwa? Yan. Meron din kasi yung, yung tinitingnan, tayo, tayo yung api, tayo yung lagi na lang, no, kung kino-comment kahit sa social media, lagi kang binabatikos. Eh, tingnan din natin, bakit ba tayo ayaw tumigil sa pambabatikos? Bakit ba ayaw natin na makapagbigay tayo ng comments na maganda? Puro na lang pangit. Kahit na sa, sa atin, diba, sa mga kapitbahay, bakit ba hindi mo makuhang matuwa na kapag yung anak ng kapitbahay ninyo nakagraduate? Bakit ba hindi mo makuhang matuwa na kapag yung kapitbahay ninyo nag-improve ang buhay?
Hmm. Ang ganda rin kasi masuri yun, no? Na pag hindi ka natutuwa, hindi ka nagiging masaya sa ginagawa ng iba, na maganda naman, ha? Na maganda naman, magandang tingnan na nai-insecure ka ba? O kaya naiinggit ka ba? Alam na natin yung sagot doon, no? Kasi parang, di ba, dapat ikaw eh. Gusto ko ako eh. Ako lang, kami lang. Nagkakaaway-away ang magkakapitbahay dahil lang sa ganyang mga damdamin. Pag nainggit na, o kaya na-insecure na, ay, kahit magpapansin yung, yung kapitbahay, hindi ka pupunta. Kahit i-congratulate, hindi ka magko-congratulate. Pag ganyan na yung ugali mo, ibig sabihin, naiinggit ka na. Sabihin nyo nga sa katabi niyo, huwag kang inggitera. Ha? Di ko alam yung iba, no? Yung, ano ba, yung mga, siyempre, may mga tumakbo nung nakalipas na eleksyon. May nanalo, may, nata- may natalo. Yung mga natalo ba, masaya o ano ba? Asan ba yung mga natalo? Asan na ba yung mga hindi pinalad? Diba? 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 Congratulate! Diba? Salamat! At kayo, siyempre challenge sa kanila yon, no? Pero kung hanggang ngayon, namumuhay ka pa rin dyan sa, sa hindi mo pa rin matanggap, medyo kailangan mo suriin ang iyong sarili, yung damdamin mo. Kasi wala ka talagang makikitang maganda sa isang tao kapag namamayani sa iyong dugo, dumadaloy sa iyong dugo ang inggit o pagiging insecure. Dapat marunong kang tumanggap. Kaya pwede nga tingnan, di ba? No? Pwede mo sabihin, kung hindi ka man pinalad ngayon, pwede mo parang bang, okay, good luck sa kanila kasi hindi talaga madali. Hindi madali maglingkod sa, sa barangay, sa politika. Nalalaman na nila ngayon yan kung gaano kahirap. Pero hindi mo nga alam, kanino ba ako papanig? Kay Honey o kay Isko? Naku, ang hirap. Diba? Kung alam nyo lang ang pinagdaraanan ng mga yan. Kung alam nyo lang na kapag pinapatawag sila, kahit ayaw nila, pupunta sila dapat doon. Kung alam nyo lang. Diba? Ano, kaya pa ba mga kagawad?
Di ba? <laughs> Mahirap, mahirap talaga yung mundo ng politika. Pero sila yung binigyan ng pagkakataon na maranasan ito, na sana ma- matuto sila. Mahirap natin, di ba? Kapag yung, yung present, yung present, di ba? Ano lang naman ha, real talk lang naman tayo ha. Mahirap yung pag hindi kayo magkakapartido, tapos magmi-meeting kayo. <laughs> Pero eh, kasi hindi naman talaga yung kumpletong anim panalo sa isang, hindi eh, meron iba eh. Ha? Ah, pito. O, sige, pito daw. <laughs> Gaya niyan, di ba? Oo, di ba? Mahirap. Mahirap. Very challenging talaga. Pero yung hamon nga, katulad ng, ng ginawa ni Jesus, tuloy lang. Tuloy. At yung reality na merong a-agree, merong kokontra. Pero kung alam mo mabuti ang iyong layunin, ay kahit na ihulog ka sa bangin, deadma, tuloy sa paglilingkod. Ganun naman ang, ang buhay. No? At nawa, no, sa tulong ni San Nicolas, kahit na lalo-lalo na, no, sa panahon na ganito, na mga sakuna, lalo kayong hinahanap ng tao na maiparamdam sa kanila na hindi sila nag-iisa, na hindi sila pinababayaan ng Diyos. Sa tulong ninyo, sa tulong ng inyong mga presensya, ng inyong mga gawain, mas mararamdaman nila ang presensya ng Diyos na may grasya ang Diyos. Sa panahon ng mga sakuna, trahedya, ng mga bagyo, ay, diyan kayo dapat nagpapakita. Diyan kayo lumalabas. Kapag kahit baha, lumabas kayo. Ginusto niyo yan eh. Kasi nandiyan dyan. At yung pangangailangan ng tao, kailangan natin maibigay. Tulong-tulong naman yan, no? Tulong-tulong. Pero sana po, no? Sa mga ganitong panahon, eh, yung sa mga bashers dyan, magpahinga muna kayo, no? <laughs> Magpahinga muna kayo, hindi nakakatulong, no? Pero tingnan din dapat ng mga barangay officials kung ano ang pwede at dapat pang maibigay. Amen?